Public hearing para sa minimum wage adjustment sa National Capital Region. Layon nito na marinig ang iba't ibang panig ng iba't ibang mga sektor ng pamahalaan, manggagawa, mamumuhunan, mga negosyante at iba pang grupo. Sa pagdinig, magdedesisyon kung magkano magiging bagong minimum wage ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa National Capital Region. Isasalang ito sa National Wages and Productivity Commission para suriin din kung pasok sa Wage Rationalization Act at uh, sa inamyendahang Omnibus Rules on Minimum Wage Determination. Sakaling aprobahan ng komisyon, saka pa lamang isa sa publiko ng Regional Wage Board ang uh, wage order at uh, magiging epektibo naman ito makalipas ang labinlimang araw matapos na mailathala sa mga pahayagan. Sa kasalukuyan, nasa six hundred eight hanggang six hundred forty-five ang minimum wage ng uh, mga manggagawa sa Metro Manila, huling nagpatupad ng thirty-five pesos na dagdag sahod noong panghulyo ng nakaraang taon.